Umalma ang mga senador sa panibagong insidente ng pangharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa mga senador, bukod sa paglabag sa international law, paglabag din umano ito sa karapatang pantao. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Umiikli na ang PC ng ilang senador kasunod ng panibagong insidente sa West Philippine Sea sa pagbobomba ng tubig ng barko ng China sa mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang nasa resupply mission sa Bajo de Masinloc. Kaya ang panawagan na ng ilang senador, pauwiin ang Chinese ambassador pabalik sa kanilang bansa.
Dapat nga siya ang maging diplomatic line, no? Dapat ang maging linya to ease the tension because of the current circumstances. Kaya lang, ang nangyayari, siya pa'y nagbubuhos ng gasolina eh. Ang message ko kay Ambassador Wei Chala, ni Puhaw. Okay. Ha? Umuwi ka na, hindi ka mabuti rito sa atin.
Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, wala umanong ginawa ang Chinese ambassador para tugunan ang sunod-sunod na panghaharas sa tropa ng pamahalaan sa karagatan. Tinawag pa ni Zubiri na walang puso ang China kasunod ng mga nangyaring panggigipit. Si Senator Bato de la Rosa muling iginiit na pwedeng gantihan ng mga barko ng Pilipinas ang ginagawa ng mga barko ng China.
Bigyan natin ng water cannon din yung ating mga barko para lumaban. Siguro para maramdaman rin nila na lumalaban tayo, then labanan natin tubig, tubig sa tubig. Kung nililaser tayo, then dapat i-equip natin ang ating Coast Guard ng laser para panglaban. Hindi naman tayo forever ganito, parang daga na umiiwas sa pusa, di ba?
Ayon naman kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, walang karapatan ng China na gumamit ng water cannon sa ating mga sasakyang pandagat, gumawa ng mapanganib na maniobra at harangin ang mga humanitarian mission ng bansa. Sabi naman ni Senator Grace Poe, labag sa international law ang ginagawa ng China. Sa kabila ng mga insidente, nanawagan ng senadora na huwag magpatinag at umatras sa pagprotekta ng ating mga teritoryo. Para naman kay Senator Jinggoy Estrada, malinaw na paglabag sa karapatang pantao, batas ng dagat at nagpapakita ng kawalan ng paggalang sa soberanya ng Pilipinas ang mga hakbang ng China. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.